John! Shout out!
Shout out, buddy.
Kaya inunahan ako nitong dalawa na to.
Shout out
<laughs> Sa mga fans. Pang-abot kami rito, dito sa may Bacoor.
Yari pala kami ito kung nauna sa amin, pumunta na dami pala tayo.
1 seconds lang. Nakita ko yung papasok yung na buddy ah. Ayun oh.
Di ba kita yung mukha
Saan ba? Ayan, shout out.
Shout out dyan sa mga
Taga probinsya, anong probinsya mo?
Mindanao boys.
Ayun, mga Mindanao boys.
Tingog City. Shout out kay Itis dyan.
<laughs> Ayun oh. Nagpang-abot kami dito sa ano, sa Panapaan. Parehas dito bagsak namin. Nga lang ako, isang drop lang kayo.
Dalawa, dalawa.
Pangalawa. Nauna lang sila ng 1 second oh.
Tatapit ko lang.
Ayun, kaya ngayon atras ako. <laughs> Sila muna magbababa. Shout out.
Shout out mga Bacoor boys.
<laughs> Oh, yun.
Lalo mga Pilay. Alalay kita patras.
<laughs> Oh, sige, sige. Aatras tayo.
Yun. <laughs> Yun nga mga kadiskarte. Matras muna tayo. Ayun, sina Buddy mauna. Doon sila Buddy oh. Sa ano. Sinauna silang dumating eh. Kaya atras muna tayo. Tapos sila, tayo naman magbababa. Shout out. Ina Buddy Romeo Lumakang and Joey Pabatao. Sama sila doon. Tayo, kakain muna. Ayun oh, dahil natin baon oh. Bicol Express. Yun oh. Ito isa. Corn sardines. Ay, masarap yan. Bicol tayo ngayon. Bicol tayo ngayon mga diskarte. Meron tayong... Ay, pinabaon pala si Mrs. Ano to? Ano natin? Ano ba to? Ano ba to? Ano to? Uy! Ano yan? Yun oh! Hipon! I love it. Oh, meron pang ano? Meron pang ice cream! Cookies and cream and double dutch. <laughs> Shout out sa asawa ko. I love you. Salamat sa pag-asikaso. Yan, kain muna tayo mga kadiskarte. Yan, may tubig tayo dyan. Shout out. Ay mga kadiskarte, kain muna tayo. Hipon. Buttered shrimp. Baon sa ating misis. Kain muna tayo habang hindi disturb kasi na buddy ron. Tapos na tayo naman. Kasabay eh.
Maya ulit. Sundot-sundot lang. Yan mga kadiskarte. Hindi pa tapos sila buddy. Waiting pa tayo. Uy. Ay, like. Tapos na sila buddy. Tayo naman mga kadiskarte. You know. Shout out! <laughs> Oh, yun oh. <laughs> O sige. <laughs> Mga taga Mindanao boys. Sige, ingat! <laughs> Shout out! Ako naman. <laughs> Ayun oh. Tapos na sila. Balik na sila ng terminal. Shout out. Tayo naman mga kadiskarte. Tayo naman po. Ang babanat.